Hello! Kamusta po? Isang masayang-masayang araw po sa inyong lahat. Ako si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Ang pag-uusapan po natin, nako, only in the Philippines. Ah, nakakalungkot, nakakagalit, nakakainis. Ah, itong ating pambansang kapulisan na hepe, hepe ng kapulisan. Eh, nagmistulang naging tagapagtanggol ng mga Addictus Benedictus, mga Barabas Hestas. Eh, maltakin mo, imbis na ang marinig natin sa kanya ay yung mga magagandang advice ah, tungkol po sa illegal na droga, ah, isang warning na huwag kayong hahawak ng illegal na droga. Eh ang nangyayari pa ay mistulang pinagtatanggol niya ang mga adik, mga addictus, adik, addictus, at mistulang pinopromote niya ang illegal o pinagbabawal na gamot. Yan po ang ating pag-uusapan. Pero bago yan, paki-like po muna ang video ito. Napaka-importante po sa amin mga vlogger ang isang like. Yan po ay libre at kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na para naman updated ka palagi sa tuwing mag-a-upload ako ng video. So, dito po sa isang video na nagba-viral na. Kahapon pa po ito, kaya lang busy tayo kahapon, mag nagkaroon tayo ng lakad. So, <clears throat> ipapa-analyze ko na lang sa inyo. Kayo po ang mag-analisa and then mag-comment tayo, no, dito po sa video ni Marbil. Ah, ito po yung ating hepe ng kapulisan. Panoorin niyo po. Up, wait lang.
Drugs. Remember, hindi sila addict. At bakit may mga tao gumagamit ng drugs?
Wait lang ah. Ayan, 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 ayan. Ito na, tana, tana, tana.
At bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto lang maging addict. Remember, there's no comparison eh. Remember, ang, ang drugs kasi based on sa economy natin eh. Ang drugs kasi mga tao dito, just remember, no? At bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto lang maging addict. Remember, ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin, especially mga ayoko na yung mga nagpapadagdag ng oras. Kasi pagka gumamit ka ng drugs, yung gising ka, nagdadagdag ka.
Gising ka.
Remember, ang trabaho natin per ora dito. Hindi naman tayong sigurado eh. So, eto yung ano natin, kaya ayoko mag-compare. Ang sasabi ko lang, mas maganda po kami ngayon dun sa data namin sa about crime.
Tapos na. Narinig niyo po? <clears throat> Malinaw po ba yung audio? Napanood niyo po ba yung video? <clears throat> Ang nakikita po natin, ano, kung hindi tayo nagkakamali, <clears throat> parang mistulang uh, ipinapaliwanag niya pa yung ipinagbabawal na gamot na parang hindi naman ito masama. Parang uh, kailangan niyang ipaliwanag na ito'y may parang may importansya. Hindi ba't ganon? Panoorin niyo nga po ulit. Panoorin niyo po ulit.
At bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto lang din maging addict. Remember,
Hindi raw sila adik. Yung mga gumagamit ng drugs, illegal drugs, hindi raw sila adik. Sa ating pagkakaalam, bata pa tayo. Simula pa nung bata tayo, yung ipinagbabawal na gamot. Ha? Anong sinasabi sa atin ng mga matatanda? Huwag kayong gagamit niyan or huwag kayong susubok. Bakit? Because ang illegal drugs ay addicting. Hindi ba? Yung alak, addicting po yung alak. Marami pong nalululong sa alak. Yung sigarilyo, addicting din po yan. Yung sugal, addicting din po yan. Lalo na ang drugs. Hindi ba? Yung mga gumagamit daw, sabi ni Marbil, hindi sila addicts. No? Parang ano, parang <clears throat> parang ang malas. Ang malas natin sa P N P chief na ito.
there's no comparison eh. Remember, ang, ang drugs kasi based on sa economy natin eh. Ang drugs kasi mga tao dito, just remember, no? At bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto lang din maging addict. Remember, ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin, especially mga ayoko na, yung mga nagpapadagdag ng oras. Kasi pagka gumamit ka ng drugs, yung gising ka, nagdadagdag ka.
Gising ka.
Remember, ang trabaho natin per ora dito. Hindi naman tayong sigurado eh. So, eto yung ano natin, kaya ayoko mag-compare. Ang sinasabi ko lang, mas maganda po kami ngayon dun sa data namin sa about crime.
Mas maganda raw yung data nila about crime. <clears throat> So, na naintindihan nyo naman po siguro yung malinaw naman yung audio na panood nyo. Ang <clears throat> kung hindi tayo nagkakamali, parang hindi niya minamasama ang ipinagbabawal na gamot na, na kung ikaw ay gagamit, parang okay lang. Hindi ba't napaka-contradict sa kanilang mga mandato?
<clears throat> Alam nyo, napakamalas naman talaga ng Pilipinas. Nagkaroon tayo ng ganitong klaseng administrasyon. Isang bangag na administrasyon. Dapat dito kay Marbil maipa-drug test, yung hair follicle test. Di po ba? At uh, pati na rin yung psycho, ano, psycho, euro, psycho neuro, psycho neuro test, yung hinahamon po kay V P Sara. Dapat magpa-test din siya dyan eh, ng ganyan eh, psycho neuro ba yon? Uh, gaya ng hamon po kay V P Sara. Dapat sumailalim ito sa mga test at sa mga exam, itong ating Chief P N P, na mistulang parang ipinopromote niya pa yung droga, okay lang yan. Yung droga, kailangan yan dahil sa trabaho, no? Uh, tanong natin, kailan pa nangyari na ang hepe ng kapulisan ay naging tagapagtanggol ng mga adiktus? Only in the Philippines. <clears throat> Uh, mga drogista, adiktus, only in the Philippines. Nakakapanglambot po ito. At number two, kailan pa po nangyari na yung sinasabi niyang mga workers natin per hour daw dito sa Pilipinas? Hindi po per hour ang majority ng mga workers sa Pilipinas. Hindi po tayo Amerika. Eh, baka <laughs> ginagaya niya tayo sa Amerika, sa European country. Doon po per hour. But this, uh, our country in the Philippines, ang majority po dito ay per day. Mayroong fifteen thirty o kinsenas katapusan. Mayroon namang mga <clears throat> weekly, no? Uh, per day po talaga ang majority ng mga manggagawa sa Pilipino. Hindi per hour. Yung mga driver na kung tawagin eh, per biyahe naman, hindi ba? Yung mga halimbawa yung truck ng ano, yung yung bilog, yung bilog na ang karga ay langis, gasolina, uh, diesel, kerosene. May kilala po ako, driver siya ng per per biyahe naman po ang ang trabaho. Pero per hour, siguro yung mga nagtatrabaho sa Jollibee, but the majority, oh, mga Jollibee, McDo, baka per hour sila. But the majority of the uh, workers here in the Philippines ay per day. Hindi po per hour. Uh, parang lutang po itong si P N P chief natin eh. May nakapansin din po sa sa relo na suot ni uh, Marbil. Asan ba yun?
Ito po, yung kanyang relo. Ah? Ah? Kasalukuyang ini-scan pa pero may mga duda na ang netizen na basa ko yata ito sa post ni Jason Sa. Uh, kundi daw ito Patek Philippe, yan o, na sumisikat. Alam nyo, kay Kimbo ko lang nalaman itong Patek Philippe na brand ng relo nito eh. Kay Kimbo lang eh. Kung hindi raw Patek Philippe, ito daw po ay iWatch nine. So, kasalukuyan pang pina, uh, kino-confirm, uh, ini-scan ito pong iWatch or uh, Patek Philippe ni, ni Marbil. Pero kung ito po ay nagkakahalaga ng mga one hundred thousand lang naman, eh siguro can afford naman, no? Pero once na ito ay nag nine hundred thousand, one million, two million, eh alam na this. Kasi halimbawa sa akin, ang relo ko po ay Lacoste. Ito po ay eleven thousand. Kung ihahambing mo po sa one hundred thousand, maano pa rin eh. Ang layo pa rin ng <laughs> diferensya. But uh, one hundred thousand siguro can afford na, no? Pero this problem sa ating gobyerno, sa ating administrasyong bangag, imbis na mag-warning sila, huwag kayong hahawak ng droga. May kalalagyan kayo. Imbis na gano'n ang gawin, imbis na mag-advise, uh, please, wag na wag niyong susubukan kahit isang beses. Because this is addicting. No? Sinasabi niya, mga gumagamit ng drugs, hindi raw sila addict. Eh, addicting nga yan eh. No? Kahit isang beses ka lang. Kahit isang beses ka lang siguro magkasino, tapos nasarapan ka. Ay, mga nagkakasino po. Uh, lahat ng mga naipundar nila andun, na-shoot na dun sa lahat ng lahat sa lahat ng kayamanan nila. Naisugal na nila sa kasino. Isang beses lang silang pumunta at nasarapan, ayun na, gabi-gabi na. Addicting po ang sugal eh. Ganon din ang alak, sigarilyo, lalong-lalo na ang drugs. No? Yung mga gumagamit daw nito kasi kailangan sa trabaho. Kita nyo, parang parang dinidepensahan niya, parang ipinagtatanggol niya. Yung, hindi naman lahat, yung iba. Yung iba na gumagamit nito kasi kailangan sa trabaho.
<clears throat> Napaka, napakamalas ng Pilipinas. Minalas na tayo sa mga nakalipas na mga pangulo kay Noynoy Aquino. Sinuwerte tayo ng malaki nung dumating po si Pangulong Duterte. At least six years nakatikim tayo ng greatest, masasabi natin greatest president in the history of the Philippines. After six years, ayan na naman. Minalas na naman ng Pilipinas ang ating inang bayan sa kamay nitong Marcos administration, administrasyong bangag. Imbis na warningan nila, wala tayong naririnig eh. Di po ba? Wala tayong naririnig na pagmamalasakit na isang uh, nakapagbabagbag damdaming advice na please, wag po kayong susubok ng illegal na droga. Wala eh, wala tayong maka- marinig na ganun. Kaya hindi mo ma hindi mo masisi ako ngayon at ewan ko yung ibang tao. Kaya nakakapag-isip at nakakapagtanong tayo sa sarili natin. Hindi kaya ang pinakamalaking sindikato ng droga ngayon dito sa Pilipinas ay naiisip nyo ba yung naiisip ko? Hindi kaya? Kasi nung nag-conduct ng war on drugs si Baste sa Davao, aba, binatikos ng gobyerno. <laughs> Natandaan nyo ba yon? Napaiktad nga ako sa upuan ko noon habang nagkakape ako eh. Nung na, napanood ko, nabasa ko yung reaksyon after mag-conduct ni Baste sa Davao ng war on drugs. Ilang araw, pinalitan yung kanilang mga pulis. Di ba? Mga pulis ni Baste. Yung mga taga Davao, eh, tinapon yata sa Maynila. Yung mga taga Maynila, yun ang ibinigay na pulis. At uh, parang may instruction na ron. Parang ikinasasama nila. Ayaw nila. Ayaw nila na, uy, wag niyong aawayin ng mga tulak dyan. Wag niyong, wag niyong kakantiin, wag niyong gagalusan. Kailangan bloodless. Kaya ang lalakas ng loob ngayon. Walang takot. Kahit doon sa Malacañang complex, nagkakaroon ng uh, negosyo sa ipinagbabawal na gamot. Nakikita nyo yung uh, ginagawa nila? Obvious na obvious eh. Parang nakapanig sila doon sa mga nagninegosyo ng drugs at mga parokyano ng drugs. Parang doon sila nakapanig. Kaya mag-iisip ka, Ito kayang pinakamalaking sindikato sa droga ngayon ay naisip nyo na siguro kung ano yung nasa isip ko. Anyway, punta po tayo dito po sa airport. May papakita lang ako sa inyo. Ito po uh, medyo nagba-viral na rin. Wait lang po.
Na magkaila. Wala.
Uh, ubo, umpisahan natin.
Us.
Ah, ayan, ayan, ayan. Panoorin nyo.
Lah, kinsa na magkaila. Wala. Oscar! Tanawa guys, ah. Relaxing tanan.
<laughs> Non-stop yan, non-stop.
Sumuna ka panagit pabukid pakanal na sa tao. Ah, ano, Oscar, oh? Oh, ano kaya, hi.
Uh, non-stop yan.
Ah, ana sa M C.
Manual. <laughs> Manual po yan, non-stop. Ulitin natin. Ulitin po natin.
Lah, kinsa na magkaila.
Uh,
Wala. Oscar!
uh. Parang meron siya itinutulak eh, no?
Tanawa guys, ah. Relaxing tanan. Sumuna ka ng panagit pabukid pakanal na sa tao.
Uh, ang hirap. Magkano kaya ang sahod niyan?
Ah, ano, Oscar, oh?
Walang pahinga yan.
Oh, ano kaya, hi.
<laughs> Kapag nagpahinga siya, hindi gagalaw yung mga bag.
Ah, ana sa M C.
Anak ng tete niya. <clears throat> Panahon na naman ni Pangulong Noynoy Aquino, natanghal, naitanghal ang ating bayan, ang Pilipinas, na worst airport in the world. Pero sinuwerte tayo, no, nung dumating si Pangulong Duterte. Pinangaralan ang ating bayang Pilipinas na most improved airport in the world. Hindi ba? Palakpakan tayo dyan. <clears throat> Pero minalas na naman po tayo dito po sa Marcos administration. Bumalik po tayo sa worst airport in the world. Pero alam na natin kung bakit uh, pinasama nila ang airport para ma-privatize nila yung controlling sa airport. Walang iniwan po yan sa tubig dati, nineteen nineties yata yun. Ah, pinasama nila yung serbisyo ng tubig. Andyan yung ang tubig sa gripo, ang baho, madumi. Kailangan may mga advisory sa T V, mapapanood tayo commercial. Kailangan mo munang uh, pakuluan ng fifteen minutes para pwede mo nang inumin kasi wala pa namang refilling station dati, nineteen nineties. Pero may mga bottled water na sa S M nun. Mineral water kung tawagin. Pero may, uh, ano, mga refilling station wala pa po, hindi pa uso nun.
Pinabaho nila yung tubig para mai-privatize nila. Ganun po yung mga style ng oligarko eh. Uh, si sasabotahin muna nila para maipakita, la, kasabot ng mga mainstream media, ah, ang pangit ng palakad ng gobyerno, ang pangit ng palakad. Kailangan para maisaayos to, i-privatize na natin. Eh, ito pong airport, uh, ano po yan eh, kagaya po ng tubig, kuryente, ano ba ang tawag doon? Yung kailangan talaga. Yung kailangan, anong tawag doon? Yung nauso nung pandemic, yung kailangan siya. <laughs> uh, anong tawag doon? <clears throat> Kalimutan ko, di ba? Yung pagkain, tubig, kuryente, essential, ayun. <laughs> Palakpak. Naalala ko. Essential po yung mga kinukuha, no? Kinakamkam ng mga oligarko, mga essential. Tubig, langis, kuryente, airport po, essential din po yan. Ang nakakabahala dito dahil private na yung nagko-control sa airport natin, pinaka-pambansang airport natin. Eh, hindi kaya sa susunod na may maging bagong presidente natin at hindi kaalyado nitong mga oligarko na nagmamay-ari ng airport. Alam ko mga Lucio Tan yan, pero uh, according sa balita, ito'y Ramon Ang, no? <clears throat> Kaya pag hindi nila kursonada ang presidente, sabotahin nila yung airport. Oh, dahil lilipad ang presidente, alam mo yon. Kasi kalaban sa politika, dapat talaga gobyerno ang nagkokontrol ng ating airport. Meron pa po tayong isang uh, isi-share na balita. Ito po'y para sa mga pro-U S, no? Na masasabi nating anti-China. Ito po. <clears throat> Ipa-plus na lang natin sa screen. U S A tourism booms with visa-free travel for forty-two countries including Germany, Japan, Australia, U K, and Schengen nations. Pagpatuloy natin. Ito. <clears throat> forty-two countries visa-free. No? At pwede kang mag-stay ng three months sa Amerika. forty-two countries. Yan po yung promotion nila para mag-booms yung kanilang tourism industry. Ang tanong po dito po sa forty-two countries. Free visa travel po ito ah. Wala na pong visa-visa. No? forty-two countries. Ang tanong po, kasama ba ang Pilipinas dyan?
Hmm, tanungin natin yung mga uh, uh, sampalataya sa Amerika. At hate na hate ang China. <clears throat> Tanungin natin yung mga pro-U S na yan. Kasama kaya dito sa forty-two countries ang Pilipinas? Hmm? Hindi. Hindi kasama po. Kaya yung mga, yung Amerika, ang tingin sa atin, dangerous people. Kumbaga, ang tingin sa atin, tae kayo. Kaya yung mga sampalataya, ah, ang mga D D S po, kami mga Duterte supporter, ako po uh, in person, walang halong politika, hindi po ako pro-U S, hindi rin ako pro-China, hindi rin ako anti-China, hindi rin ako anti-U S. Pro-Philippines po kami, mga Duterte supporters. At <clears throat> kami po ay uh, uh, naniniwala doon po sa policy, foreign policy ni Tatay Digong. Friends to all, enemy to none. Yan po yung unang policy ni Marcos Junior Yung siya'y nagsisimula pa lang, pumunta na nga siya, di ba? Una siyang pumunta sa China. Nagsalita siya sa U N. Our policy is uh, friends to all, enemy to none. Mad- madiin at matapang niya pang sinabi yon. After, nung nakipag-usap siya kay Biden, doon na naiba. Doon na na, naiba yung nagkawindang-windang na ang Pilipinas. Na naibalita na sa international news na binubuli tayo, kinakawawa tayo to demonize China dahil sa sariling interes ng mga Marcos. Ito'y meron pa palang kaso sa Amerika at ang kanilang ari-arian, ang kanilang pinoproblema, iniintindi. Hindi nila iniintindi yung mga mangingisda na nangingisda sa Scarborough na ngayon ay hindi na makapangisda. Dati hitik na hitik daw doon mangisda, malaki ang kanilang, kanilang kinikita. Uh, sa isang laot, nakakaki, kumikita sila ng uh, ten thousand, naglalaro sa ganon. Eh kung mag-iiba ka ng trabaho, mga mangangamuhan ka. Ang hirap ng labanan. Kung may sarili kang bangka, mag-isa ka lang, makakapangisda ka, kikita ka talaga. Yun ang gusto nila eh. Eh anong ginawa ng mga congressman, di ba? Eh, nagbigay ng ayuda, mga pang-uuto. Andyan, yung mga congressman doon sa ano bang probinsya yon. At ang sabi ng isang mangingisda, itong ayuda ay band-aid solution lang yan. O di ba? Ito po, papakita ko sa inyo.
Yung forty-two countries at wala dito ang Pilipinas. forty-two, ang dami nun. Visa free. Pero itchapuera ang Pilipinas. Hmm. Ayan, Germany, uh, visa free countries, Germany, Belgium, Italy, Andorra, San Marino, Japan, Slovakia, Malta, Finland, Czech Republic, Qatar, United Kingdom, New Zealand, Estonia, Greece, Netherlands, ah, Monaco, Austria, Ireland, Poland, Sweden, Slovenia, Israel, Chile, Singapore, Luxembourg, Denmark, Norway, Liechtenstein, Liechtenstein, <laughs> Liechtenstein, Liechtenstein, ah, Croatia, Australia, Latvia, Brunei, Spain, Iceland, South Korea, Hungary, Portugal, Lithuania, Switzerland, France, Taiwan. Kumbaga, yung mahihirap na bansa, uh, wala. <clears throat> Hindi kasali. Ang tingin sa sa atin, mga dangerous people, parang andyan kasi yung mga nagtatanggol ng terorista, nagtatanggol ng mga adik, ah, <clears throat> yung mga Gabriela, A C T Teachers, Makabayan Bloc, ipinagtatanggol ng mga terorista, nag-iingay sa buong mundo. Andyan si Risa Hontiveros, pinagtatanggol ang mga kriminal na naibabalita sa buong mundo dahil sa kanila yan eh. Napapasama ang Pilipinas or yun talaga ang pakay nila. Ang mapasama ang Pilipinas, pabagsakin ang gobyerno <clears throat> na hindi alam ni Bongbong Marcos or alam naman siguro. Kaya lang, gamitan po ngayon eh, politiko. Gamitan. After magamit yan, hindi naman titigil itong mga teroristang komunista na to na mapapag, mapabagsak ang gobyerno. <clears throat> Ay, nako. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa susunod. See you po next time. God bless. Bye-bye.